Ito na, tingnan natin. Ayan, nasa tapat tayo ng hagdan. Ayan, meron na mga marmol. Ayan, pati yung gilid. Estero dela Reina. Kaunti yung ano ngayon, oh, mga basura. Tetuan Street. Ayan. Yun, meron ng ano, may design na, may mga tiles na yung pinakatulay. Ayan, punta. Ayan, nasa ano tayo ngayon sa Carlos Palanca Street sa Quiapo. At mag-update tayo ngayon mga kabayan ng Estero dela Reina Redevelopment. Ayan. Ayan, yung mga pedicabs na nakapark. Ayan. L R T one yan, ano? Hmm, Kayati University. Ah, sa kaliwa. Saka Universidad de Manila. Magkatabi lang pala ng mga kabayan. At yung MacArthur Bridge. Yun. MacArthur Bridge mga kabayan. Ah. Kaya, Plaza Lacson, L R T one, Carriedo Station. Ito tayo. At ito na, Santa Cruz na. Escolta Street, ayun. Oh. Andun ang Regina Building. Simbahan ng Santa Cruz. Ayun, ha. Ganda na. Ah, pinipinturahan, no? Plaza Santa Cruz. Ayun, no? Teka lang, tingnan natin. Ayan. Pinipinturahan mga kabayan, ha. Fountain ng Carriedo.
Meron din ano dito, Friendship Park ng China. Dami palang ano, ano, Friendship Park. Sa Quezon Boulevard meron din eh. Parang Chinatown sa Quezon City. Ito, ang dami oh. Umaapaw na yung ano, no, mga sasakyan. Dito muna tayo sa Dasmariñas Street. Ang dami mga nakapark. Sa sobrang dami ng sasakyan na, no? Ayun, no? Ito na. Kaso nga lang, nagkaroon ng ano, no? Pati yung estero, nagkaroon ng Chinese character. Ayun, tingnan natin dito. Yan. Hindi pa rin nagagawa yung banda dito. Ayan. Ito pa yung ipapantay dapat sa ano, sa Dasmariñas Street. Wala pa. Yan. May mga ano pa lang, rebar. Tatambakan pa yan ng lupa. Ito pa. Ayan. Estero dela Reina. Paunto yung ano ngayon, oh, mga basura. Doon yung papuntang Ilog Pasig. Ayan. Tetuan Street. Ayan. Yun, meron ng ano, may design na, may mga tiles na yung pinakatulay. Ayan, puntahan natin doon. Ayan. Medyo ano ngayon, green o dark green ang kulay ng tubig. Hmm. Pa yung gagawin, no? Tataas pa siguro yan. Hmm. Eto na. Tetuan Street na.
Ah. Naghahanap lang tayo ng nakabukas na gate. Ito na. Tingnan natin. Yun, oh. Meron na. Ito na pala, oh. Ayan. Yun, meron ng design. Saka meron ng poste ng ilaw. Mm-hmm. Dami nga lang basura sa gilid. Ayan, oh. Ayan. Yun ang Dasmariñas Street. Ito pa, oh, yung gilid pa, oh. Hmm. Lalagyan ba ito ng mga ano, ng halaman? Hmm. Ayan. Yun, oh. Ah, dun sa kabilang ano, pagoda. Ayan. Nakabukas pala yun nandun, no, sa pinakatapat ng hagdan. Puntahan natin dun. Ito na, tingnan natin. Ayan, nasa tapat tayo ng hagdan. Ayan, meron na mga marmol. Ayan, pati yung gilid. Hindi ko lang kung pwede ng ano to, tapakan. Dito muna tayo sa gilid. Ayan. Yung mga ano, Chinese character sa gilid ng hagdan sa railings. Ayan. Pwede na palang tapakan. Ayan. Ah, git nandun na sa kabila. Ayan. May nakasulat sa gilid, hindi ko maintindihan.
Ayan, sana gumanda pa yung quality ng tubig ano, sa mga estero natin. Ayun, may na ano, na natumbang ano, puno sa gilid oh. Tapos merong booster pump doon sa, nakalimutan ko yung pangalan ng street. Ayan. Pati yung gilid, ano rin, marmol din ang inilagay. Ayan. Ito pa. Tingnan natin dito. Ito yung ano, yung poste. Ayan. Sana mas luminis pa to. Ayan, from Tetuan Street. Ito na ang Sab- Sabilio Padilla Street. Ayan. Ayan. Wasak ang kalsada. Project Rehabilitation, Major Repair o Permanent Bridge. Ayan ah. Nagka-traffic nga lang. Ayan. Apat na ano pala, conveyor pala ang nilagay. Ayan. Kaso natakpan yung estero. Ayun, may ginagawa po. At yun ang update natin mga kabayan sa Estero dela Reina Rehabilitation. Maraming salamat po ulit sa panonood. Ayan. Thank you for watching. Ayan, merong project dito ang Filinvest. Ayan, oh. Ano na to? Oh? Quintin Paredes Street. Ayan. Ayan, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Thank you for watching uli mga kabayan.
Bagong aspalto pala tong Recto Avenue. Ayan. Pinakbak tong pinaka outermost lane. At ayan. Meron ng aspalto yung dalawang lanes. Ayan. Ang ganda na.